Issue na naman na noon pa natin pinag-uusapan, uungkatin uli natin dahil ito'y muling binubuhay ng ating mga mambabatas, yung pagbabasura ng oil deregulation law. Sa pag-aaral ho ba ng Department of Energy, meron na ba kayo natuklasang bago na papabor dito sa pagbabasura ng oil deregulation law or ang inyong posisyon ay mananatili pa rin yung oil deregulation law?
Kailangan po natin gawing economic perspective po kasi presyo na po talaga ang pinag-uusapan. Unang-una, nag-i-import po tayo 100%. Kasama po dyan, 100% ang presyo. So ngayon, hindi po kontrolado natin ang presyo. Ngayon, pagdating dito sa Pilipinas, pag tinanggal po ang deregulation law, kukontrolin po ang price.
Okay. Mhm.
Eh, hindi naman po natin, kung hindi natin ipapagalaw yung price, sino po ang pupuno? Gaya ngayon, nag-i-increase po tayo.
Mhm. Mhm.
Eh kung pipigilan po sa Pilipinas, gagawin lang po ang price ng gasolina 20. Wala naman po problema doon.
Mhm.
Pero ang mga negosyante, kung ang kuha nila ay nasa 60 na po, eh, hindi naman po yung tutuloy ng negosyo kung ibebenta lang niya dito sa Pilipinas ng 20.
In short, sino ang pupuno ng 40?
Kaya may tanong, ang tanong po dyan sa deregulation, simple po ang pag-uusapan dyan.
Mhm.
Kung ayaw natin, i-regulate po yan, isi-set ng government, eh ang tanong po ng private sector, sino po magbabayad sa diferensya? Ang ibig sabihin lang po pag niregulate yan, isa lang po ang ibig sabihin <laughs> actually niyan. Ayaw ng gobyerno ipasa sa tao yung effect.
Aha.
Ibig sabihin, aangkinin po, sasaluhin po ng government ang budget po, ang diferensya, ang subsidy.
Mhm.
O, yan po ang inayawan natin before kasi hindi po kinakaya ng government.
Mhm.
Kaya ang sa akin lang, Sir Togs, hindi po ako nasa lugar para mag-decide niyan. Hindi po ako otorisado magsalita about nitong mga napakalaking policy issue po yan.
Aha, aha.
Unang-una, sinasabi ko lang, pagbabalik tayo nung unang panahon, ganun na naman po ang pag-uusapan yan.
Right.
Sino mag-set ng price?
Mhm.
Pag isinet po ang price at nagkaroon ng gap between international price, foreign exchange na araw-araw din gumagalaw, biofuel na araw-araw din gumagalaw, eh sino po ang magbabayad kung ayaw na natin ipasa sa tao?
Aha.
Kasi sinet mo na eh.
Aha.
Wala pong ibang sagot yan kundi government. And I will not be able to be issuing a statement in behalf of the government.
Yeah, naintindihan po natin 'yon.
Sorry, Sir Togs, nahirapan po ako dyan sa area na hindi po ako otorisado.
Yeah, naintindihan po natin 'yon.
Pero yun po ang implication, Sir Togs.
Pero ang Department of Energy sa ngayon wala pa pong posisyon.
Mahirap po kasi sabihin lang ng Department of Energy. Sa amin naman po, wala naman pong problema kung halimbawa meron tayong 5 Kasi nag-earn po tayo ng billions of pesos.
Aha.
Meron po tayong resource, pera o revenue na pwede pong i-align po natin o gamitin natin para sa mga ganitong subsidiya.
Mhm.
Pero ngayon po, wala po kaming nakikita kasi na source other than raising taxes.
Mhm.
Ayaw naman po sabihin ni DOE na ganito ng mga po kahirap yung inflation sa bansa. Kami pa po ang magsasabi na dagdagan pa.
Aha.
Dalawa lang kasi yan eh.
Mhm.
Either mag-raise tayo ng tax or dagdagan natin yung trillions na natin na utang.
Utang.
Hindi po ako nasa lugar pero alam ko po, wala pong sinasabing ganyan ang aming sekretary.
Okay, yeah. Malinaw po tayo doon. In short, yung posisyon ng Department of Energy ay hindi pa rin nagbabago hinggil sa usapin na to. And syempre, aayawan din natin yung re-establishment ng OPSF.
Well, ang hirap po kasi pag wala kang klarong source, Sir Togs, ano?
Mhm. Right.
Palagi pong sinasabi sa amin ni Secretary Lotilla, ayaw niya ng mga pulisiya na dadagdag doon sa inflationary effect sa taong bayan.
Aha.
Eh ngayon, pag pinag-usapan po ang subsidiya, eh pag nag-raise ng taxes, dagdag burden na naman po yan sa taong bayan.
Mhm.
Pag nangutang tayo, mahirap din pong usapin yan.
Totoo yan.
Babalansihin po yan Department of Finance yan kung kakayanin pa nating magdagdag sa utang.
Totoo yan.
So, multifaceted po kasi ang approach dito. I think the Congress will be able to discuss this by inviting all agencies.
Mhm.
But bottom line is, someone has to pay, and I think it's the government who will pay pag tinanggal po natin ang deregulation.
Mhm.